ya kita mga kabungal no, sa may sa na sa may tubungan. So, bukit na mga kabungal ng 20 minutes. Yan ang karayuan na paagsul kita sa balay no. Na nasinuban nang tawa natin mga kabungal Kaya eh. so, invite kita agad mag-agsul dyan no, mga kabungal. So, dali mga kabungal nang tawa natin. green ang palibot ang black yung uko ang ginatawag na kadje na PM ang kabungal yung napakain sa ang kamote ang kasabaw ay bakit ang kasabaw or sweet potato ay sweet potato na आया मैं सर जो बस मार